Hi guys, ang aming Mingming ay nasagasaan. Yung Mingming dito na lagi nandito sa amin. Na amin na rin alaga. Kawawa naman oh.
Ano, malapit na siya makapag.
Nasa gilid kasi siya guys eh. Ming ha, pagaling ka, bibili kita ng tinapa. Bibili kita ng tinapa ha. Sagasaan siya dito oh. Wala namang ano, wala namang sugat. Close band kasi nakasagasa sa kanya. Nakita namin sa CCTV. Sakit na. Ang bait ito eh. Malambing ito eh. Napaka, ano-ano pa nga ito kanina ng tinapay. Pasubo pa to eh. Kapangs, magpapakain tayo kay Miming. Yung nakasurvive sa pagka-aksidente niya. Ayan oh, gumanda na oh. Ayan ang kanyang tatay.
Oo, ito na nga gani. Kung sa managani, sabi ko mag-survive ka eh.
Mamamatay na siya mga kapangs. Kaso sabi nila, mag-survive ka lang, bibili ka ng cat food. Ayan, kaya binila ng kanyang tatay. Ano na, taba-taba ka na ah. Okay ka na?
Okay na siya.
As hindi yan siya makatayo. Ngayon, oh, tingnan nyo naman. Palabasin natin.
Dalawang,
Huwag mong awayin si Cloudy, ha?
2 linggo na ba siya?
Mag-iisang buwan na.
Oo, isang buwan na siya survive, no?
Isang buwan na siyang survive.
Tagal ah.
I-upload din namin dyan mga kapangs. Ayan.
Mm.
Brenda! Ayan ay inadapt lang namin. Sa kalsada yan, may nagligaw sa kanya. Ang ganda, no? Ang ganda ng kulay.
Dalawang beses na bangga eh.
Dalawang beses na yan. Ito yung kalahati ng katawan niya, yung nasagasaan. Pero talagang siyam talaga ang buhay. Siyam babing pito. Siyam ang buhay ng pusa talaga, no? Kaya yan, inampun na namin siya. Hindi na yan siya lumalabas, babalik siya sa kulungan kasi may phobia na siya. Di ba mga kapangs, no? <laughs>